Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang pagdiriwang ng buhay, paglago, at kung ano ang tunay na kahulugan ng pagkinang mula sa loob. Sa video ngayon, ipinagdiriwang natin ang ika-negatibo apatnapu't lima na kaarawan ni Ciara Sotto. Kung fan ka ni Ciara, ang kanyang inspiring journey, o gusto mo lang ng magandang dosis ng positivity, manatiling nakatutok. Ipinagdiwang kamakailan ni Ciara Sotto, ang napakagandang aktres, mang-aawit, at personalidad sa I, ang kanyang ika-negatibo apatnapu't lima na kaarawan sa paraang tunay na nakuha ang diwa ng kanyang paglalakbay sa buhay. At ang higit na nagpapa-espesyal sa pagdiriwang na ito ay ang kanyang pagninilay sa apatnapu't lima taon ng personal na paglago, tagumpay, at tahimik na kagalakan. Ngayon, Ciara's not just your average celebrity. Sa paglipas ng mga taon, siya ay naging isang huwaran para sa marami na nagpapakita na ang kagandahan at biyaya ay kasama ng edad at karunungan. Ang kanyang ika-negatibo apatnapu't lima na kaarawan ay hindi lamang tungkol sa isang party, ito ay tungkol sa pagbabalik tanaw sa kanyang mga karanasan at sa personal na paglago na kanyang natamo sa kanyang hindi kapani-paniwalang paglalakbay. Sa kanyang birthday message, tinukoy ni Ciara ang bagong kabanata na ito bilang pagyakap sa isang tahimik na sikat ng araw. At alam mo kung ano? Ang pariralang iyon ay talagang maraming sinasabi tungkol sa kung paano niya nabubuhay ang kanyang buhay. Hindi ito tungkol sa maingay, marangya na pagdiriwang o drama, tungkol ito sa kapayapaan sa loob, pagiging grounded, at pagpapakita ng positibo sa mas banayad na paraan. Ang mensahe ni Ciara ay nagpapaalala sa ating lahat na ang paglago ay hindi palaging kailangang maging malakas o marangya. Madalas sa mga tahimik na sandali kung saan nararanasan natin ang pinakamaraming paglaki. Ang tahimik na sikat ng araw na binabanggit niya ay tungkol sa pagkinang mula sa loob, pagyakap sa mga simpleng kagalakan ng buhay, at pagiging payapa sa kung sino ka. Sa apatnapu't lima, si Ciara ay hindi lamang nagmumuni-muni sa kanyang mga nagawa sa showbiz, tumitingin siya sa loob, nakatuon sa kung ano ang tunay na mahalaga, pag-aalaga sa sarili, pamilya, at personal na pag-unlad. Ang talagang kapansin-pansin sa paglalakbay ni Ciara ay kung paano niya nabalanse ang kanyang karera habang pinapanatili ang isang malakas na pakiramdam ng sarili. Kung ito man ay sa pamamagitan ng kanyang mga bono sa pamilya, ang kanyang mga halaga, o ang kanyang nagbabagong mga pagpipilian sa karera, ipinakita niya na ang pagtanda ay hindi nangangahulugan ng pagbagal. Nangangahulugan ito ng pagiging mas konektado sa kung sino ka at tinatanggap ang kagandahan ng kasalukuyang sandali. At ito ay hindi lamang tungkol sa pagdiriwang ng kanyang mga nagawa, ito ay tungkol sa kanyang pananaw sa buhay. Si Ciara ay palaging kilala sa kanyang positibong saloobin, at ang kanyang mensahe sa kaarawan ay talagang hinikayat ang kanyang mga tagasunod na tingnan ang buhay ng may pasasalamat at optimismo. Sabi niya, talagang nagpapasalamat ako sa lahat ng biyayang natanggap ko sa buhay, at inaasahan ko ang darating ng may bukas na puso. Hindi ba nakaka-inspire yon? Napakahalagang mamuhay ng may pasasalamat, nasaan ka man sa buhay. Kaya, ano ang makukuha nating lahat sa ika-negatibo, apatnapu't lima na kaarawan ni Ciara Sotto? Bueno, una sa lahat, huwag maliitin ang kapangyarihan ng paglago sa paglipas ng panahon. Ang buhay ay hindi isang karera, at may napakaraming kagandahan sa pagyakap sa bawat yugto sa pagdating nito. At pangalawa, yakapin ang tahimik na sikat ng araw, ang uri ng pagiging positibo na nagmumula sa loob at nagbibigay liwanag sa lahat ng bagay sa paligid mo.
Ang ika-negatibo apatnapu't lima na kaarawan ni Ciara ay isang magandang paalala sa ating lahat na manatiling saligan, yakapin ang paglago, at, higit sa lahat, tamasahin ang paglalakbay. Kaya, ano ang iyong mga saloobin sa mensahe ni Ciara? Handa ka na bang yakapin ang sarili mong tahimik na sikat ng araw? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin bigyan ito ng thumbs up at pindutin ang buton na mag-subscribe upang hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming paparating na nilalaman. At kung gusto mo ng higit pang mga update tungkol sa iyong mga paboritong celebrity, i-on ang mga notification para lagi kang nasa loop. Hanggang sa susunod, manatiling positibo, manatiling nagniningning, at mag-ingat.